Ito na yung part two. Kailangan kung bagsak sa dragling, di napapasa yun. Kailangan na ayusin nila yon. Yung slack, yung tawag dito slack, yung gumaganon dito sa ano, sa manubela. Locker arm, yung tawag doon. Yung arm niya. Yung kailangan check upin mo lahat dito sa ilalim, yung mga defect bago siya makapasa sa dito sa Saudi, uh, ano, Saudi L T O. Yan, okay naman siya, walang bagsak. Kaya, iwan ko lang kung may bagsak sa taas. Yung isa ata pumasa. Ano to? Tres, uh, fifteen na basto, sunod-sunod. Ang uh, minimum ng pag-check dito, mga five minutes. Isang sasakyan. Rock! Joy! Dito, kailangan kabisado mo yung mga bagsak dito sa ilalim. Pag hindi mo kabisado, mabagal ka ma-check. Kaya kailangan kabisado mo lahat yung mga ano dito, mga mga bagsak, yung mga, kasi yung mga halimbawa, yung uh, yung locker arm tapos yung arm niya, may mga ano yan, numero. Yung halimbawa, yung mahaba na yon, yung yung arm niya, meron yun. Tapos yung mga oh, hose, hose na mga preno, may ano yun, numero, may tawag doon. Kaya kailangan mabilis yung mata mo sa pag-check. Kasi once na meron kang na-miss, yun, swerte ng ano, customer pag meron kang na-miss na hindi nakita. Kaya dito kailangan pabilisan. Express pala to.
Yan. Ang bagsak noon, steering idle arm. Ang tawag dito, ang tawag sa bagsak. Kasi yung nasa baba, yung mahaba na ganyan, one yung tawag, wahed, kung sa Arabic. Kung sa taas naman, yung paano, arba. Arba four ang tawag doon. Steering ball joint, ang tawag doon. Steering ball joint sa one. Kadalasan kasi yung bagsak ng mga bus na yan, ano, yung uh, ano niya, steering idle arm niya. Kasi di ba sa manobela, laging ano, kaya yun ang sakit. Pero na-adjust naman yun. May adjust yun sa loob. Halimbawa, pag malakas yung kalugnan niya, ano na siya, kailangan adjustan mo. Iba't ibang klase yung sasakyan na dadaan dito, hindi lang basta bus. Mga iba't ibang uri, mga merong Porsche, meron siyang uh, uh, mga Hyundai, mga Toyota, Isuzu, uh, Volvo, Mercedes, Mercedes-Benz, Rolls Royce. Lahat na ng klase ng sasakyan dadaan. May motorsiklo pa. Yan na po kabilis. Yan lang trabaho ko dito sa akin, sa bansang aking uh, kinalalagyan ngayon. Yan. Halimbawa, yung mga ano, mga machi-check up natin na iba, meron yung uh, mga mamahaling sasakyan tulad ng mga Bugatti. Yan, yung mga pang-racing nila dito, yung mga bira kasing dadaan dito sa maliliit na istasyon na kinalayo. Pero sa Riyadh, sa main office, ang dami doon.
Yung mga dami doon na ma-, ma-, mamahaling sasakyan, yung mga Hummer na yung mga gamit ng mga prinsipe. Tapos yung mga, mga ano, yan naman, kaya mabilis yung ano niyan, tingin ko dyan kasi dumaan na yan kanina. Chinek up ko yung bagsak, yung bagsak, bag-, bagsak mismo na binagsak ko kanina. Kung inayos ba niya, eh, inayos niya. Kaya yun lang ang titignan ko. Hindi, hindi na ako titignan ng iba kasi pag may na-misplace ako na bagsak, hindi ko na pwedeng ibagsak. Yan. Yan, yun. Tumatakbo yung driver kong Pakistani. Yung nakaupo sa taas, si manager ko kasi wala. Wala yung inspector ko na Saudi na isa. Ay, iwan, baka nagkakape pa sa bahay. Yung isang driver kong Saudi, wala din. Lahat yan sa taas, check up ilaw. Tapos yung diesel smoke. Ang pag diesel smoke pala, dito sa K S A, hindi tulad ng ginagawa dyan sa Pilipinas na burburin mo lang hanggang sa lalabas yung usok. Hindi, mali yun. Masisira yung ano, makina. Ano lang, six seconds lang yan. Tapos, uh, two thousand yung R P M niya. Bibilang ka ng, uh, orasan mo ng six seconds. Tapos burn, pak! Ganun yan. Tapos twenty, twenty na naman. Tapos isasa, pero nakasaksak na yung prop doon, yung prop, yung analyzer ng ano, diesel. Halimbawa, pag lumabas yun, no, hugutin mo lang yung resibo, hindi kaya automatic na sa, dito sa control room, sa taas, na paglabas na ano, ng resibo na malaki, yung malaki na L R I tawag doon, uh, M B P I inspection report. Makita mo lahat doon, doon sa malaking report na yun, inspection report ang tawag doon.
Yan. Pangala-, pangatlong beses na yan bumalik kasi kanina hindi na inayos. Kaya in-spray ko ulit yung bagsak. Pangatlong beses na yan. Hanggat hindi mo inayos yung isang sasakyan, hindi mo pwedeng ipas. Kailangan, tawag doon, kailangan sida. Na, sida sabi nila, kailangan bagsak is bagsak. Walang ano rito, favoritism. Meron namang ano, sa akin naman, nagbibigay ako ng ano, konting consideration pag nakita ko na pwede, pwede kong ipasa. Hindi yung, ay, hindi, hindi, kailangan ano, hindi, hindi ganyan, bawal yan. Kailangan medyo, tayo nasa public, mga ganito, bigyan mo ng consideration konti. Yan lang po, nagtatapos ang ating, uh, ano, vlogs. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat mga ka-O F W.